Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Hindi lang kapwa Pinoy kundi pati na rin mga banyaga ang mga nagsasabi na ang mga Pilipino daw ay sadyang malinis sa katawan. Pero balahura naman pagdating sa kaayusan sa ating bayan. Isa lang sa pwedeng ehemplo nito ay ang kalat ng basura sa ating mga kalsada, lalong-lalo na sa Metro Manila. Ayos lang kung sanay ka na dumaan at suminghot sa napakamabahong lugar at hindi ka na gaano makakaramdam nito. Pero kapag hindi ka sanay sa ganitong uri ng katugyutan ay siguradong sasakit talaga ang iyong ulo dulot ng matinding baho. Muntik ka nang malunod muli sa gabundok ng basura ang mga batang Maynila nang pabayaan ng kanilang ibinotong mayor noong 2022 na si Honey Lacuna ang mga basura sa kalsada. Mabuti na lang at muling nasagip ito ni Isko Moreno nang siya'y manalo sa pagkaalkalde. Muli niyang pinaliguan ang mga kalsada sa Kamaynilaan at pinagbabaklas ang mga bawal itayo sa ilang mga lugar na madalas daanan ng mga tao at mga sasakyan. Kaya marami ang natuwa at nagmukha na namang maayos ang Metro Manila. Isa pa sa kanyang ginawa ay ang habulin at panagutin ang mga maiingay na motor na dumadaan sa kalsada ng Kamaynilaan na sinasadyang baklasin at halugugin ang kanilang mga tambutso para gumawa ng ingay na nakakairita sa tenga. Ipresenta ni Isko ang mga tambutsong nakumpiska ng mga kapulisan sa media.
O, ito naman, para i-address ko naman to. Kasi ito, maraming complaint talaga to. Nakikiusap yung mga mamamayan na nagigising sila sa gabi. Dala ng ingay ng mga tambucho ng motor at ginawa ng racing circuit ang Manila. O, dahil do sa modified exhaust o muffler ng mga motor. Eh, nag-abiso naman ako ng isang araw. Baka hindi pa nila napanood. So help me share this information. Bawal na po sa Maynila ang modified muffler or open pipe. Kung ano man yan. Kung hindi yan issue by standard at malakas, masisequester po yung mga bagay na yan. Dahil, karapatan din ng tao ng pangkalahatan na sa hating gabi, mahimbing siyang matulog. Galing na nga sa trabaho, puyat, pagod, nabasa ng ulan, nabaha.
Sakit na ng traffic pa. Matutulog na lang na gigising pa natin, na didisturbo pa natin. So, ang punto namin bilang gobyerno, again, wag na ninyong gawin yan. Saka sayang lang, gagastos lang kayo dyan, wala namang kapararakan. So, yesterday, I mean last night, through the effort of our officer, Colonel De Leon, at Mababang Loob, Major Mababang Loob. Eto na, ito yung sample. Teka. Ayan. Ang gaganda. Ang mahal siguro nito. No magkato. Mga 50,000? Talaga? So, ibig sabihin, mas mahal pa sa motor. Eh, kung yung motor, tako rin. So, 50, tas 50 rin to.
Nakalagay ko sir sa mukhang big bike, pero 300cc lang siya.
Sayang naman, no? Unnecessary. Nakaka-perwisyo pa tayo ng mga kapitbahay natin.
Hindi rin original naman ng motor, hindi ganyan. Tinatanggal nila yung
Basta ito, sila nahuli base sa violation ng ordinansa. Hindi sa kapritsyo, sa ordinansa, existing ordinance in the City of Manila.
Ngayon ay nasa radar na naman ni Isko ang dekada-dekada ng problemang hindi lang ng Maynila kundi ng buong bansa. Ito ay ang mga tinatawag nilang spaghetti wires. Talagang masakit sa mata at nakaka-stress tingnan ang buhol-buhol ng mga cable wires na makikita sa kahit saang mga poste, hindi lang sa Metro Manila kundi sa buong Pilipinas. Halos lahat ng mga ito ay mula sa mga internet providers na walang disiplinang maglatag ng kanilang mga kable sa kahit na anumang paraan. Pabilisan lamang ang kanilang habol at bahala na kung anuman ang magiging resulta nito. Pagkatapos nilang maikabit, parang hindi talaga ito pinapansin ng mga alkalde sa iba't ibang bayan ng Pilipinas dahil palagi mong makikita ang mga ito. Maliban sa delikado dahil sa overload na daw ang ilang mga posteng kinakabitan nito, ay nakakasagabal din ito sa mga motorista na kung minsan ay tinatamaan pa ng mga kableng nakawagayway. Mainit ito sa mata ni Isko kaya kaagad niya itong ginawa ng solusyon.
Ano kami, may permiso kami sa Local government. Ngayon, ni-reverse ko. Because they know better than us the load capacity of every post. And they understand very well kung ano lang ang dapat na nakasampay dyan. So ang ginawa ko, as a matter of policy of the city, kaya yung mga magkakabit ha, oh, that goes to everyone. We are not mentioning names. It is now Meralco who will say yes or no o kung kayo'y makakapaglatag sa poste ng Meralco. If it is for development and if it is workable and feasible, I don't think Meralco will deny your request. But if it is not, then we will heed and follow the direction of Meralco. Kasi at the end of the day, puro high tension wire yan eh. Oh, ano yan, mas delikado yan para sa mamamayan namin o sa lungsod. Kaya naka-reverse niya. So, I think that that statement is being addressed to future developer of our utilities using our lamppost or Meralco na poste. Dagdag ko lang.
Sir, for ano lang, for those na first time itong makikita o ano, like either one or both, bukod sa sakit sa mata, gaano siya kadelikado yung mga spaghetti?
As I have said, it's the load. Oh, no? May particular load lang ang mga poste. At yung ibang poste, in fairness, pag-usapan na rin namin last week, yung mga for ano na, ano tawag natin din, yung tatanggalin na mga luma?
Retirement.
Oh, for retirement. Oh. Yun, kailangan. Eh, karga mo ng karga ng load yun, eh, tutumba-tutumba yan. Eh, una, perwisyo na yung kuryente pag nawala. Oh, eh, pangalawa, iniiwasan natin siyempre yung buhay na pwedeng madisgrasya o masaktan. So it's more on public safety. The eyesore concept or the eyesore idea, betchin lang yun. Pampasarap lang. But it's more on we are concerned to the safety of the pedestrian or the passersby or those passing through our street. Na hanggat maaari, siyempre. We cannot promise you 100% but trying to minimize, no, the possibility of accident. Matagal-tagal to. Oh, 1-2. Oh, 1-2 sawa. Hanggat may problema. Ano naman kasi yan eh, Yung urban blight na yan, na initiative ng Meralco, hindi lang naman dito sa Maynila. I think they're gonna do it sa area na siniservisan nila. We're just taking the advantage of them going back to Manila and throw all the necessary support ng city government agencies na mapagtagumpayan nila yung plano nilang maisaayos, maitama at maging ligtas yung mga poste at kawad ng kuryente sa lungsod.
Well, alam naman natin yung nangyari in the past sa Binondo, no? When there is too much load, sabi nga ni Yorme, dito sa mga poste, malamang sa hindi, pwede yan magdulot ng aksidente. At higit sa lahat, ang importante yung safety ng publiko, public safety first. <laughs> Sorry. We have been conducting this campaign specifically to address the issue of public safety. Kasi siyempre ayaw naman natin mangyari na may masaktan o merong masawi dahil lang dyan sa ganyang pangyayari, no? Kaya talagang puspusan itong kampanya namin ngayon.
Sa katunayan, ang isang mambabatas sa Bulacan na si Representative Salvador Pleyto Sr. ay nagpasa na ng tinatawag niyang House Bill No. 10427 o mas kilala sa tawag na Anti-Dangling Wires Act of 2024. Nakasaad sa bill na ito na kahit na sinumang mga public utility providers na magkakabit ng mga kable na ito ay responsibilidad nilang ayusin ang pagkagawa nito. Ang sinumang pumalpak sa kanilang trabaho ay maaaring kumpiskahin o kanselihin ng local government sa kanilang lugar ang kanilang operating permits. Kung nagawa itong makita at maaksyonan ni Isko Moreno, ang tanong, hindi ba ito nakikita ng ilang mga mayor sa iba't ibang lugar? Ikaw, may nakikita ka bang spaghetti wires sa inyong bayan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.